May nagtanong sa akin, "Hi sir, ask ko lang po paano kung ganito nare-receive ko from OLA na hindi nidi-disclose kung anong company sila. Worth it pa po ba bayaran sila? Balak ko naman pong magbayad talaga kahit pa unti-unti. Once magka-work na po ulit. Biggest regret ko talaga in life ang pag-try sa OLA. Super laki ng impact ng harassment nila in terms of mental health. Pa-secure na lang po ng identity ko in case mapansin niyo po itong message ko. Thank you po." Ito po yung message. Ano plano mo? Gusto mo kumalat sa sahig utak ng kamag-anak mo? Isang bala ka lang. Kapag wala ka pang bayad ngayong araw, pasensyahan tayo. Kaya kitang ipatrabaho ngayong araw. Antay ka lang, mga 10 p.m. kailangan bayad ka na. Grabe ho itong OLA na to, no? <laughs> Akala niya, nabili na kayo. Walang iya talaga. Well, ganito ho, no? Ang maipapayo ko sa inyo dito is bayaran niyo po, no? Huwag niyo ho siyang pautay-utayin na bayaran, no? Ang gawin niyo po muna is kalmahin niyo muna ho yung inyong kalooban, no? At alisin niyo ho muna sa isip niyo yung mga ginagawa sa inyong ganyan na harassment. Huwag niyo muna siyang pansinin. Kasi talagang pananakot siya at harassment. Okay? Ang dapat niyo pagtuunan ng pansin is yung inyong mental health. Kasi yan ho ang kanilang tinatarget, no? Yung inyong utak. No? Kasi yan ang gustong-gusto niya mga OLA na yan. Yung ma-depress kayo, no? Magkaroon kayo ng anxiety, hindi kayo makapag-focus, no? Para ho gumawa kayo ng aksyon na pagsisisihan nyo, no? Kumbaga, kung gusto kasi nila mangyari, mangutang kayo sa iba para mapambayad nyo sa kanila. Yan ang huwag niyo gagawin. Kasi pag ginawa niyo yan, eh hindi niyo ho nire-resolba ang problema ninyo. Dinadagdagan niyo lang. Kasi magiging tapal system yan eh. Ay magagaya ho tayo sa iba nating mga kababayan, no, na nagkaganyan, nabaon ho sila sa OLA nila. Ano po? Kasi ho, siyempre, na-pressure ho sila sa ginagawang harassment, no? Nagkaroon sila ng depression, ng anxiety. So, halo-halo na ho yung nangyari sa kanila. So, yun sa inyo po, no, ang gawin ninyo is maghanap po kayo ng trabaho muna. Eh, wala naman ho kasi silang magagawa na dyan. Eh, wala naman talaga kayong trabaho. Paano nyo ho babayaran? Pagka naman ho kayo nangutang sa ibang OLA, ano pambabayad nyo ho doon? Di ba wala din? So, dagdag lang hong problema yan. No? Ang mainam ho niyan, maghanap ho muna kayo ng trabaho. Okay? Pagka nakahanap na ho kayo ng trabaho, eh, tsaka ho kayo mag-ipon. No? Pagka ho nakapag-ipon kayo, tsaka nyo ho siya bayaran.
Okay? Kasi ho, pag binayaran nyo ho ng partial-partial yan, eh masasayang lang ho yung inyong bayad. Kasi ho, ayaw nilang tumatanggap ng partial. No? Gagawa lang ho kayo ng partial payment pagka ho kayo eh merong agreement doon sa inyong nautangan. Pero kung kagaya niyan, kusang loob lang ho kayo magbabayad ng partial, eh wala akong pupuntahan yung ginagawa niyong pagbabayad. Kung gusto niyo ho talaga magbayad ng partial, eh dapat ho may maliwanag kayong agreement sa kanila. Eh kaya lang ho, OLA nga ho kasi yan, eh hindi makikinig yan. Diba? Eh kagaya nga ho nung minessage sa inyo, eh parang ganun-ganun lang ang kubitil ng buhay. Oh, ikakalat daw ho yung utak ng kamag-anak ninyo. Tapos isang bala lang daw ho kayo. Ba eh, hindi ho tama yung ganitong death threat ho ito eh. Di po ba? Wala ho talaga, no? Talaga hong sakit na ho nila yan, yung pananakot at pangharas. Para ho maapektuhan yung inyong pag-iisip. Kaya kagaya yung sinabi ko sa inyo kanina, huwag niyo muna siyang isipin. Ano po? Mag-concentrate ho kayo dun sa kaya niyong kontrolin. Ano po? Which is yung inyong damdamin at inyong pag-iisip. No? Huwag niyo hong torturin yung isip ninyo. No? Kumbaga, alisin niyo yung mga messages na yan, no, sa isip niyo. Hindi ko sinabing burahin niyo, no? I-save niyo ho yan, no? Kasi pagka ho nabayaran niyo na yung inyong OLA, no? Tsaka kayo mag-file ho ng harassment. Ano po? Pwede ho kayong dumulog sa SEC, no? Sa National Privacy Commission, ano po? Pwede rin ho sa PNP Anti-Cybercrime Group, saka sa NBI Cybercrime Division, ano po. Tapos, pinakamaganda ho niyan is dumulog ho kayo sa abogado. Ano po, idulog niyo po yan, ano, pakita niyo ho yung lahat ng mga messages, no, yung proof niyo na hinaharas ho kayo, no, at sila po ang makakapagbigay sa inyo, no, kung ano yung tamang kaso at tamang gagawin, no, para makapagsampa kayo ng kaukulang kaso sa kanila with damages. Ano po, kasi kaya ko sinabing with damages kasi tignan niyo yung ginawa sa inyo, no, yung mental torture, no, depression ang dinulot sa inyo niyan. Oh. So may damages dapat kayong singilin sa kanila para madala, no. Ngayon po, kung wala ho kayong pangbayad sa abogadong pribado, eh dumulog ho kayo sa PAO. Ano po. Pero sa ngayon, kagaya ho nung sinabi ko, uulitin ko po sa inyo, no?
Pakalmahin niyo ho ang inyong kalooban. Ano po? Alisin niyo po sa inyong isip itong mga ganitong messages, no? Para po makapag-concentrate po kayo na makapaghanap kayo ng trabaho. Ngayon, pagka nakahanap na ho kayo ng trabaho, ano po, mag-ipon ho kayo, no? Para mabayaran niyo ho siya ng buo, no? Ang gawin niyo po ganito, tingnan niyo po yung apps niyo, no? Tingnan niyo lang doon kung magkano yung dapat niyo talagang bayaran pagka on due date kayo nagbayad. Yun ho ang bayaran niyo. Huwag niyo na bayaran yung mga penalty. Ano po? Kasi grabe na ho yung ginawa sa inyong harassment eh. Doon pa lang ho kasi sa ginagawa nilang harassment sa inyo, no? Eh, kulang pa ho yung inutang ninyo. Kaya lang, nasa batas ho kasi natin na pagka tayo ay nangutang, kailangan ho natin bayaran. Kasi nga ho obligasyon yan. Ano po? Ako, uulitin ko, wala ho akong ibang sasabihin dito sa aking mga videos, no? Kasi nga ho ako'y maniningil, kundi bayaran ang inyong utang. Hindi ko kayo tuturuan or impluwensyahan na huwag bayaran yung inyong utang, lalo dyan sa mga OLA na yan. No? Kahit ho ba nanghaharas sila o ano, bayaran nyo po. No? Pagka nabayaran po ninyo, tsaka nyo po sila i-demanda or i-complain sa mga kinauukulan, sa SEC, no? Sa BSP, sa National Privacy Commission, ano po, sa PNP, sa Anti-Cybercrime Group, at sa NBI Cybercrime Division. Ano po, tapos, demanda nyo po sila. Dumulog po kayo sa abogado kasi po ang mga abogado lang po ang makakatulong sa inyo. No? Ito po kasing ginagawa kong mga videos is nagbibigay lang po ako ng mga pointers. Ano po, tsaka ini-interpret ko po yung mga messages na pinadadala sa inyo. Ano po? Eh dito po sa pinadala sa inyo, hindi ko kailangan ng interpretation dito dahil maliwanag ho sinabi. Death threat ho eh. Ano po? So yun po ikaso nyo sa kanila. Ano po? Ano yan? Criminal case ho yan. Biruin nyo eh, pinagbabantaan ho ang buhay ng kamag-anak ninyo tsaka buhay nyo. Isang bala lang daw ho kayo. Eh, sira ulo talaga yung mga OLA na yan. O, manghingi ho kayo ng danyos. Grabe ho eh. Maski man ho ako siguro. Sabihan ako na pakakalat daw yung utak sa sahig ng mga kamag-anak ko. Tapos isang bala lang daw ako. Ba eh, talagang kung ano-ano siguro iisipin ko. Madidepress din ho siguro ako. Kung malaman kung anong klaseng pag-iisip meron yung mga lintik na mga kolektor kuno ng OLA na yan. Biruin nyo, kala nyo ganun lang kadali ang kumitil ng buhay. Bakit wala bang mga kamag-anak yan? Wala bang ano yan? Wala bang anak yan? Wala bang asawa yan? Walang magulang at kapatid? Para ganunin nyo na lang. Oh.
Kung yung hayop nga, di ba? Bawal anuhin, patayin. Ito tao, kung pagbantaan nyo, ganun-ganun na lang. Ba, matindi talaga kayo. Eh, sa inyo gawin yan. Oh. Grabe kayong ano, pangharas. Ako ho talaga, sa totoo lang. Kaya ako inis na inis sa inyong mga lintik kayo eh. Wala kayong dinulot na matino sa ano, sa larangan ng ano, ng paniningil. Puro kayo katarantaduhan. Talaga naman. Huwag na huwag ho talaga kayong mag-a-apply doon sa kumpanyang pinagtatrabahuhan ko. Bato ka abutin nyo sa akin. Salbahe kayo eh. Dapat sa inyo talagang ano, ipinakukulong. Ibang klase kayo. No? Tingnan nyo yung ginagawa nyo dun sa tao. Lintik yung depression. Hindi nyo alam yung pinagdadaanan, tapos ganun-ganun nyo yung ano yun. I-harass at i-pressure. Manong tanungin nyo yung pinanggagalingan ng tao. Alam nyo ba na nawala ng trabaho? Hindi, di ba? Oh. Tapos ganun na ibibigay nyo ano, mensahe. Papapatay nyo. Eh, puro kayo. Naku po. Pasalamat kayo yung mga anak ko nanonood ng mga videos ko. Kung hindi, katakot-takot na mura na inabot nyo sa akin. Puro kayo katarantaduhan eh. No? Maningil kayo ng maayos. Alamin nyo kung ano yung pinagdadaanan ng tao para matulungan ninyo. Bigyan nyo ng ano, ng option kung paano magbabayad. Lintik kayo. Ewan ko sa inyo. Nakakakulo kayo ng dugo. Talaga sa totoo lang. Hindi nakakatuwa yung ginagawa ninyo. No? Eh, wala kayo sa totoo lang, kayo may depresya sa utak. Kasi kung nasa tama kayong katinuan, magme-message ba kayo ng ganyan? Sige nga. Hindi ganyan. Mali. Mali-mali yan. Baka mamaya sa inyo bumalik yan, kaya huwag nyo nang gawin. No? Huwag nyo nang ulit gawin yan. Itigil nyo na yan. No? Kasi ako, naniniwala ako sa karma. Baka mamaya bumalik sa inyo yan. Kayo rin. Nasa huli ang pagsisisi, tandaan nyo yan.
No? Kaya itigil nyo na ho yan. Babalik ho tayo dun sa ano, no? So, kagaya ho nung sinabi ko, no, kanina, eh, pakalmahin nyo yung sarili ninyo. Huwag nyo munang isipin yung mga mensahe na yan, no? Tapos, paghanap kayo ng trabaho, pag nakahanap kayo, mag-ipon kayo, bayaran nyo one shot. Tapos, tsaka nyo sila i-demanda. Tsaka nyo sila i-complain. Ano po? Huwag nyo na hong isipin kung sino, kung anong kumpanya ng OLA yun. Lahat ho ng OLA na yan, padala nyo. Eh, pare-parehas naman yung mga bugok yan eh. Lahat to, demanda nyo na. Lahat to, i-complain nyo na. Hayaan nyo sila hong sumagot sa inyo. Para humatigil na yung mga kalokohan ng mga bugok na yan. Ano po? I hope nasagot ko po itong katanungan na ito at sana po ay makatulong. Maraming maraming salamat po sa inyong patuloy na pagsuporta at panonood sa aking mga videos. Maraming salamat po sa inyong pag-like, pag-share, pag-comment at pagtatanong. Kunin ko na rin po itong opportunity na ito na imbitahan kayo na suportahan ang aking mga social media accounts sa YouTube, Facebook, and TikTok. Hanggang sa muli po, yun lang!